Mga karagdagang report uh, dyan po sa may uh, nagpapatuloy pa rin na Association of Southeast Asian Nation dahil si Pangulong Bongbong Marcos nananawagan po ng pakikisa at paggalang sa batas. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Annalie Soberano.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng diplomasiya, pagpigil sa tensyon at paggalang sa international law sa kanyang talumpati sa ika twentieth East Asia Summit kasabay ng forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ipinahayag ni Marcos ang pangamba na sa patuloy na insidente sa West Philippine Sea na naglalagay sa panganib sa buhay ng mga Pilipino at humahadlang sa mga lehitimong aktibidad ng bansa sa sarili nitong karagatan alinsunod sa nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea. Ayon kay Pangulong Marcos, may agarang pangangailangan para sa tapat na diplomasiya. Tiniyak ng presidente na nanatiling matatag ang Pilipinas sa pagpapatupad ng Declaration on the Conduct of Parties sa West Philippine Sea at sa pagsusulong ng epektibong Code of Conduct na naaayon sa international laws. Giit pa ng punong ehekutibo, nananatiling kalmado ngunit matatag ang Pilipinas sa pagtataguyod ng isang makabuluhang Code of Conduct sa West Philippine Sea. Binigyang diin pa ng Pangulo na ang tagumpay ng sampung rotation at resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal ay patunay na maaring maibsan ang tensyon. Ipinahayag din ng Presidente ang kanyang pasasalamat sa aktibong suporta ng Estados Unidos sa Association of Southeast Asian Nations sa larangang pampulitika, pang-ekonomiya, socio-cultural at gi-, sa ginanap na ASEAN-U S Summit. Ayon sa Pangulo, pinangahalagahan ng Pilipinas ang tulong ng Amerika. Samantala, ipinahayag naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nanatiling pangunahing layunin ng Pangulo ang pagtutulungan ng mga bansa sa ASEAN upang mapalakas ang ekonomiya, kalakalan, pamumuhunan at seguridad sa rehiyon. Sinabi pa ni Castro na ang mga napag-usapan sa plenary ay patungkol sa mga shared goals and values ng mga ASEAN members. Anya, patuloy ang hangarin ng Pangulong Marcos na magkaisa ang bawat kasapi ng ASEAN. Tumanggi naman si Castro magbigay ng detalye kaugnay sa issue sa West Philippine Sea at sinabing mas mainam na si Foreign Affairs Secretary, ah, Teresa Lazaro ang sasagot sa nasabing issue. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Uh, patungkol po sa um, South China Sea, At tulad ng sinabi ko po, mas maganda po na si Secretary Tess Lazaro ang uh, matanong po natin dyan at uh, hihingin ko po ang detalye dahil hindi po ako authorized ngayon magsalita patungkol dyan at wala pa po tayong pinakadetalye. Well, anyway, yung tungkol sa plenary, ito na may napag-usapan na rin po natin kahapon. Siyempre po, ito yung patungkol sa mga shared goals and values ng mga ASEAN na member states. So, yun pa rin po, ganun pa rin po at uh, ninanais pa rin po ng Pangulo na magkaisa ang uh, bawat bansa na miyembro nito para sa magandang takbo ng ekonomiya, trade and investments, and of course, security. Uh, patungkol
Si Palace Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.